Sipag ah. Tapos niya maglaba ka ha? Ha? Ma'am, hugas! Pag tapos maghugas, maglalaba ka. Apo. Very good. Tapos maglaba, linis ng bahay. Bahay. <laughs> Huwag ka sa <laughs> naray Nasasab mo, kailangan mo natukal, inaalilan anak mo. Huwag ka sa naman niya eh. muna ng sabon. Sabihin mo muna sa punyahan.